Hey guys, finally dumating na po yung Poco X seven Pro na order ko po sa Lazada. At ilang araw ko na pong gamit ang smartphone na to, simula po nung Monday. Nilipat ko po yung SIM card ko muna dito at iniwan ko muna yung sixteen Pro Max para ma-review natin guys ng walang hype. Itong si Poco X seven Pro, yung totoo lang guys, dahil siguradong maraming gustong bumili ng Poco X seven Pro para gamitin pang gaming phone. Color yellow po itong kinuha natin dahil ito po ang signature color ng mga Poco ng mga smartphone. At twelve two five six lang po itong nasa atin at thirteen seven ninety-nine ko po siya nakuha. Grabe guys, kulang fourteen K lang po yung napakagandang specs ng Poco X seven Pro. Ang tanong dito guys, ano po kaya ang sinakripisyo ni Poco para maibigay sa atin yung napakagandang specs at napakagandang performance ng Poco X seven Pro? At yan po guys yung share ko sa inyo sa ilang araw ko pong gamit ang Poco X seven Pro. Dito sa may first day ko po sa may Poco X seven Pro, nilagyan ko po muna siya ng mga application at mga games na gagamitin natin. Saka tinanggal ko na rin po yung mga application na hindi naman kailangan. At sa mga nagre-request dyan na testingin ko daw yung Minecraft dito, pagpasensyahan nyo muna ako guys, dahil first time ko lang po malaro yung games na yan. Hindi ko pa siya gamay kung paano ito laruin at kung paano siya testingin. Ito yung naging settings po niya sa may video para po meron kayong idea. Comment nyo na lang po sa baba guys yung mga tips nyo sa akin kung paano ko po tetestingin ng Minecraft ng mas maayos sa mga smartphone po na mga tetestingin pa natin. Ito yung sample gameplay ko sa kanya. Mukhang smooth naman siya guys at stable po siya sa may sixty F P S na gameplay. Isang napansin ko lang dito guys habang nilalagyan ko po ito ng Warzone Mobile. Mukhang problematic pa po guys ang Dimensity eighty-four hundred dito guys. Dahil ayaw pa po niya mag-open. Kusa po siya nagko-close. Mukhang kailangan pa talaga ng optimization ng Warzone Mobile bago natin mapakinabangan ng sobrang lakas na processor ng Poco X seven Pro dito sa may Warzone Mobile. Ewan ko lang guys sa mga susunod na araw kung magiging okay yan. Sa ngayon, ito po muna yung resulta ng twenty minutes na benchmark test ng Poco X seven Pro. Well guys, napakainit niya. Sobrang init. Mas mainit pa kila G T twenty Pro. Umabot po siya agad ng fifty-two degrees Celsius. At ang laki po ng nabawas sa kanyang battery. eleven percent po yung nabawas sa kanya. Medyo mataas yan guys. I hope lang iba yung maging resulta niya pag actual games na yung lalaruin natin.
At dito sa pangalawang araw na gamit ko itong Poco X seven Pro, i-share ko lang po sa inyo yung mga naging experience ko. At nag-focus po ako dito sa kanyang camera, sa may video quality niya, saka sa kanyang mga picture quality, para maipakita sa inyo na mas detailed kung maganda pa ibang vlog ang camera guys ng Poco X seven Pro. At as of recording this video guys, itong mismo napapanood nyo ngayon is recording po yan sa may Poco X seven Pro, sa may four K sixty F P S na video niya. Yan po yung first sample natin. At bago ko guys ipakita yung sample nung daytime natin kanina nung maliwanag pa, ito po muna yung sample ng ating four K sixty F P S na video pagka po madilim na. Yan guys, yan po yung sample natin. Meron po akong hawak na tripod dito, kaya medyo okay po yung stabilization natin dyan. Pero dito guys sa mismong video natin, medyo, medyo hindi po siya ganun kaliwanag.
Pero para sa akin medyo okay naman na yan. Considering na hindi naman nag-focus si Poco talaga sa video quality guys sa mga smartphone nila. Yan po yung sample natin sa may back camera sa may four K sixty F P S. At as of recording this video guys, meron po akong mic na nakalagay dito. Hindi po siya yung actual na mic na nakalagay dito kay Poco. Sa may video nyo guys is meron din po tayong ultra wide dito. Ang nakakapagtaka nga lang ulit dito guys is pagka po nilagay natin sa may ultra wide yung video natin is malilipat lang po siya sa may ten eighty p resolution. Saka sa may thirty F P S na may video. Nakakapagtaka lang yun guys. Dahil may mga smartphone na, na mas mura dito, I mean kapresyo niya guys is pwede po siya mag-record sa may ultra wide pero sa mas mataas na resolution. Pero ito si Poco X seven Pro is parang medyo kulang po siya doon para sa akin. Isang napansin ko lang issue dito sa may Poco X seven Pro na I think manageable naman, I think acceptable naman. Eh syempre hindi po ganun kaganda yung kanyang mic kung sakali yung pong gagamitin siya pang vlog. At pero guys, ang isang maganda rito na napansin ko sa kanya is meron po siyang dual video rito. I think guys, majority mo ng mga bagong smartphone ngayon is meron mga ganitong klase ng mga features na pwede natin gamitin ng sabay yung front camera saka yung back camera niya. Yan guys yung sample natin dyan. At hindi ko lang sure guys kung maglilipat-lipat siya ng... Yan guys oh. Pwede tayo mag-record ng dire-diretso nang binabago natin yung ating yung ating setup ng camera dito. Pwede rin natin napaliitin yung ating ano rito. Ayan. And guys, nakikita nyo ba? Pwede na tayo yung nakaharap sa may camera at maliit guys yung nasa may back camera niya. At pwede rin guys na pwede po nakalahati naman siya guys na ganyan. Tapos pwede rin na malaki yung malaki yung nasa back camera at maliit guys yung front selfie camera niya. Kahit din guys, magandang features din po yan kung gagamitin niyo yung smart na to na ipang-vlog nga po natin siya. At mas okay dito guys na maglagay po tayo ng external mic para po mas maganda yung audio ng mismong smartphone natin pagka po nagre-recording na tayo.
Isang napansin ko pa dito na I think isang dahilan din kung bakit po napakamura ng presyo ng Poco X seven Pro is dahil guys marami po nakakalat ng mga ads dito sa may mismong smartphone natin. Alam ko pwede naman i-off to, pero in the first place dapat wala yan. Dahil bilhin natin to, sa atin na to. Kaya dapat na merong ads to guys, eh medyo nakakapagtaka lang. Dahil for example, meron,
Dahil for example, para tayo nag-download ng apps dito sa may Play Store na after natin i-download yung mismong apps or application na gagamitin natin, eh habang ginagamit po natin siya, eh meron po mga lalabas sa mga ads sa kanya. Yun guys, okay lang yun, considering na free lang naman siyang na-download natin. Pero dito guys, sa smartphone na natin, binayaran natin siya at sa atin na to. Eh medyo nakakapagtaka lang na bakit merong mga ads pa rin na dapat wala naman. Pero ito yung isang strategy nga yun ni Poco para maging mura yung mga smartphone nila. I think para sa akin guys, itong video quality ng Poco X seven Pro, kung gusto po natin siyang gamitin pang vlog, I think guys, sa mga hardcore na mga gumagamit ng mga video dyan, I think medyo mabibitin pa kayo dito. Pero sa mga aspiring pa lang at mga nagsisimula pa lang, at medyo hindi pa naman gamay sa na gumamit ng mga camera na pang video, I think okay lang to sa inyo. Pero guys, kung sakali man po na ipapriority nyo ang pagbibideo dito sa may Poco X seven Pro, I think medyo makukulangan pa tayo dito. I think kailangan pa ng ilang mga software update at mga improvement sa kanyang video quality bago natin masulit itong si Poco X seven Pro. Mamaya guys, ipapakita ko sa inyo yung sample ng video niya pagka madilim. Dito muna tayo sa may photography ng Poco X seven Pro ngayon.
Dito naman sa mga sample picture natin, I think kung pinag-iisipan nyo rin gamitin kahit pang camera lang ito si Poco X seven Pro, still seventeen K pa rin po yung kanyang S R P. At kung i-compare natin ito sa ibang smartphone sa mga, sa ganitong mga presyo, I think si Poco X seven Pro five G ay isa sa pinakapangit na camera ngayon sa ganitong price range. Pinanindigan talaga ni Poco guys na yung mga smartphone po nila ay pang gaming phone lang. Dahil kung ile-level natin guys yung camera ng Poco X seven, I think mas okay pa yung mga camera nila Infinix sa mga kulang ten K ng mga smartphone po nila.
Well guys, two days ko pa nga lang gamit itong si Poco X seven Pro pero nakakita agad ako ng dalawang reason kung bakit po naging mura at naging possible na ganitong kamura yung smartphone na to pero meron po siyang malakas sa processor. Ang unang reason dyan kung bakit po napakamura ng smartphone na to is meron po siyang ten eighty p na resolution lang sa may video niya. Tapos naka thirty F P S lang po siya dyan. Masyadong mababa guys considering na napakalakas po ng kanyang processor dito. Pero yung likod po niya is supported naman ng mataas na resolution. Pero guys, kung gagamitin natin yung front camera niya pang video, eh mababa po yung resolution na makukuha natin dyan. I think isang dahilan yan kung bakit po mura yung processor na to. I mean yung smartphone na yan guys, kahit po meron siyang malakas sa performance.
Hey guys, pangatlong araw dito sa may Poco X seven Pro at syempre bago matapos yung ating gabi, I mean yung pangatlong araw natin, magi-gaming test po muna tayo ng diretsong isang oras. Yan guys, mag-alas dose na. Isang diretsong isang oras muna tayo magi-gaming test sa kanya para makita po natin kung sobra po ba siya magiinit. Dahil medyo naging busy po ako kanina sa mga, syempre sa mga gawain bahay, tapos sa mga, sa may dalawang video na ginawa ko kanina, yung mga smartphone guys na hindi na po worth it bilhin ngayon. Saka yung unboxing po ng OnePlus Ace five. Tara guys, mag isang mabilis na gaming test lang po dito sa Poco X seven Pro. Warm up muna tayo dito guys sa may Mobile Legends. Pareho na ultra graphics po yun sa may settings. At naka mobile data tayo dyan guys. Tingnan natin after ng one hour straight kung magiging ba siya ng sobra. Saka kung ilang percent po yung mababawas sa kanyang battery. At nagsimula po tayo dyan ng fifty-one percent dito sa may Mobile Legends. Itong battery guys ng Poco X seven Pro, ito pa rin yung unang charge natin nung pangalawang araw natin dito guys. Mukhang ito ang pinaka-highlight sa akin ng smartphone na yan, itong pagkakaroon po niya ng mataas na battery. Solid to guys, kung two days po natin siyang gagamitin ng daily use, I think di tayo mamamroblema dyan. At may isang napansin lang ako dito guys, hindi ko lang sure kung bug to ng Poco X seven Pro. Pagka po binubuksan ko yung kanyang, yan guys oh, pagka binubuksan ko yung home screen natin, I mean yung menu, bigla po siya nagkakaganyan. Hindi ko lang po maintindihan kung bakit ganyan, wala naman po akong ginagalaw sa may settings niya. Bigla na lang po siya nagkaganyan kagabi. Pero tingnan ko lang mamaya guys kung magbabago to dahil meron po siyang available na update ngayon. Testingin ko po kung mawawala ito. Yan guys, hindi ko lang sure guys kung bug to ng Poco X seven Pro ngayon. At kung mapipix po siya mamaya sa may super update. Sa may solo leveling guys, diretsong thirty minutes ko po siyang sinubukan dito. At nakaka-impress lang po dahil napaka-stable po niya itong mismong gameplay natin. Hindi po siya nagbago dito sa may performance niya, sa may diretsong paglalaro ko po sa kanya. At hindi rin po siya masyadong uminit. Stable po siya guys sa may around fifty to sixty F P S na gameplay. I think dalawang factor dito guys kung bakit nagkaganyan. It's either masyadong malakas talaga ang processor na to para dito sa may solo leveling, kaya po siya hindi nahihirapan. Or baka naman guys, maganda rin yung cooling system ng Poco X seven Pro, na kahit dire-diretso po tayo naglalaro, eh talagang stable pa rin yung games na mga lalaruin natin. Dahil last year ko nga guys maglaro ng diretsong thirty minutes sa may solo leveling, isinubukan ko rin po siya dito sa may Mir four. High graphics din yan. At nakakagulat na din guys is napaka, napakaganda rin ng gameplay na nakuha ko sa kanya sa may around fifty to sixty F P S na gameplay dyan sa may Mir four. Pasensya na guys, medyo madilim yung footage natin dahil nasa kama na po ako at patay na yung ilaw nung sinusubukan ko po yan. Pero overall guys, napakaganda po ng performance niya itong si Poco X seven Pro. Kaya kung sakali man guys, pinag-iisipan natin na bumili ng Poco X seven Pro ngayon at galing po kayo sa may Poco X five Pro na pababa ng mga smartphone, eh doon guys, napakalaki po ng performance na makukuha natin. Dahil yung processor po ng Poco X five Pro at ng Poco X seven Pro, eh napakalaki po ng difference nila kung magbe-base po tayo sa mga AnTuTu score. Yung nabawas naman po pala guys sa may battery niya sa may one hour na gaming po sa kanya is nabawasan po siya ng twenty-two percent.
Sa isang oras guys na paglalaro. I think guys, nakadepende yan sa mga games na lalaruin natin, sa kung naka-mobile data ba tayo or naka-wifi. Diyan magpa-factor guys yung magbabawas sa may battery ng smartphone natin. Depende po sa lalaruin natin yan guys. Pero dito po sa may tinesting ko, eh twenty-two percent po yung nabawas sa kanya habang naka-mobile data at habang nag-games po dito. Ito guys, na-i-update ko na po si Poco X seven Pro sa may software update niya kanina. At share ko lang din po sa inyo itong fingerprint scanner niya. Pagka po medyo pasmado yung daliri natin is medyo hindi po siya gumagana. Ayan guys. Oh. Medyo, medyo basa po yung finger ko dyan. Pero okay naman siya kung ididiin natin. Pero kung medyo basa yung daliri natin, isang issue po yan guys sa mga optical na mga fingerprint scanner is mahirap po siyang gumana pagka po medyo wet yung daliri natin. Ito guys, na-update ko na nga siya. At buti naman nawala na po yung, yung, yung bug dito guys dito sa may home screen natin pagka po sinaswipe po siya dito sa may menu, yan, nawala na po siya. Well guys, sa mga naka Poco X six Pro five G dyan at gusto nyo magpalit dito sa may Poco X seven Pro, I suggest wag po muna tayo magkapalit dito. Dahil hindi po ganun kalayo yung performance nila. Pero kung yung smartphone nyo po is nasa around five hundred K yung AnTuTu score, doon guys, mas maganda magpalit dito sa may Poco X seven Pro. Dahil napakalaki po talaga ng difference niya pagdating sa may performance. Masusulit nyo po yan. I think guys, camera lang po ang na-compromise ni Poco dito. Saka itong plastic na design po niya. Di naka-plastic frame lang po siya, saka eco leather na design. In short, parang plastic lang din po yan. Pero overall guys, I think okay naman siya. Dahil kung titingnan po natin yung kanyang display, eh super panalo po yan na merong AMOLED one twenty hertz sa display with Dolby Vision pa at H D R ten plus display. Tapos naka Corning Gorilla Glass seven i po siya na protection, saka napakataas na up to thirty-two hundred nits na peak brightness. Sa battery, grabe yan. six thousand milliamp hour sa battery with ninety watts sa charger. Wala po akong masasabi dyan. Saka guys, I think ito yung mga klase ng smartphone na hindi agad natin kailangan palitan. Basta maiingatan natin ang Poco X seven Pro, I think kahit limang taon yung gamitin ng smartphone na yan, ay still mabilis pa rin po siyang gamitin at malakas pa rin sa games. I suggest guys, kunin natin ang Poco X seven Pro sa may discounted na presyo niya hanggat maaari. Dahil sayang din guys yung matitipid natin kung sa may seventeen K natin siya makukuha sa kanyang S R P. Doon sa may benchmark test lang po sa masyadong uminit, pero sa mga games po ng mga tinesting natin, eh okay naman po siya. Kailangan lang po talaga guys ng optimization pa sa may camera niya para mas maging maganda yung mga picture quality natin saka yung mga video quality. Pero sa may performance guys, medyo satisfied naman ako sa kanya.
Pero mas maganda kung mas masusulit pa natin yung ganyang kalakas na processor sa ibang mga games pa na meron mas matataas na mga graphics ngayon. Dahil si Poco X six Pro five G nga guys, napakalakas din. Pero hindi pa naman siya ganun ka-optimize pa rin kahit isang taon na po siya. Lalo pa ngayon, naglabas pa po sila ng mas malakas. Baka naman matagalan din bago siya maging fully optimized itong si Poco X seven Pro five G. Wait nyo na lang guys yung ginagawa ko pang comparison sa ibang smartphone, yung si Poco X seven Pro. Palik na lang po kung nakatulong yung video na to. Thanks for watching.